Brum Brum Brum! Nandito na naman si Machong Broom Broom. Ha ha ha! Hi mama! Ha ha ha! Mga kabrum brum, may nakita na naman ako natutulog sa tabi ng kalsada, mga kabrum brum. Bigyan na naman natin ito ng pagkain. Let's go! Punta tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum! Let's go!
Dito na tayo sa Jollibee, mga kabrum brum, para bumili ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go, mga kabrum brum. Pasok na tayo. Let's go. Dito na tayo, mga kabrum brum. Bumili na tayo ng pagkain para ibigay doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go.
Ito na, mga kabrum brum, nakabili na tayo ng pagkain sa Jollibee. Ibigay na natin to doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin itong pagkain doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Let's go! Katulong na naman tayo ngayong gabi, mga kabrum brum, doon sa natutulog sa tabi ng kalsada. Kahit konti, nakatulong tayo sa kanila. Let's go, mga kabrum brum, ihatid na natin ito. Let's go!
Nandun siya, mga kabrum brum. Lapitan natin para ibigay ang pagkain. Let's go. Dito siya, mga kabrum brum. Let's go, mga kabrum brum, nabigyan natin pagkain. Let's go.